Guys, ay nanonood tayo ng Bawal Tumawa Challenge. Bawal Tumawa Challenge.
Oh.
Beware.
Oh.
Ultimate weapon, do not mess with me.
Ultimate weapon.
Bugs beware.
Okay. Oh!
Beware.
Pokemon ba to? Oh.
Beware.
Oh, Pokemon!
Don't mess with me. I have a weapon.
Ay, hindi nakuha.
I have a weapon.
Tol, laki! Kainin mo.
Bawal Tumawa Challenge.
Busog yung frog sa'yo.
Beware.
Kakainin niya ba yung frog? Online class kayo sa P E. Dugtungan niyo ng mga lods. Ah, okay. Ah, yan yung online class sa P E. Oh! Oh! Hey! Ako yung albularyo doon sa P E. Okay.
Go.
Ah. Ano yun? Putot ba siya? Isa pa nga.
One, two, three, go.
Ah, yung baka. Okay. Nice. Nood ka muna bago tawa. Okay, okay. Okay. Ano naman to? Kumakain ng halo-halo. Sige. Ano to? Ah, ba't mo blue blow? Eh, mainit pala yung halo-halo na, boys. Ayun, oh, blue niya. On. Sabi, hindi pala sabaw to. Nagulat, halo-halo pala. Hmm, sarap na sabaw, ah. Okay. Samyup, yes. Ah, ano to, pagkain ba to? Lahat? Okay, sige lang. Mhm. Ay, ang tagal ko mag-process. Bakit mo linuluto yung pet? Yung, oh my goodness, why are you doing that? Lettuce, boys, hindi kailangan lutuin. Pero linuluto niya sa samyup. Sa bagay, may, parang medyo mainit nga naman. Ah, first time niya kasi samyupsal. Okay, it's okay, it's okay. Okay lang magkamali. Kasi pag nagkamali kayo, guys, ibig sabihin, one step further to success. Hindi ko lang sure kung magkaka-successful ba dyan. Okay, okay.
Ay, hanapin mo yung ano.
Power medic. Ma, may project ako, ma.
Ah.
Basta hanapin mo yung ano.
Ano yung ano kasi?
Ayan kasi, kaka-cellphone mo yan.
Yan! Kaka-cellphone mo yan! Di, di niya ma-explain. Oo nga naman, nanay talaga kaka-cellphone kasi. Ano to? Bakit ano to? Ano to? This is my favorite subject. Ah, okay, pwede.
Pwede sa
Tao yan, no? Tao yan.
Bagay?
Oh, hindi, hindi, tao.
Hayop? Pangyayari.
Okay, yan. Hmm. Ano raw? Ang bilis nun ah. Paano nalaman yun? Hmm. Ay, sana all! Bakit sila may... Oy, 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 oy! Walang ganon. Kiss lang, peck lang, walang kagatan. Dito masasabi, love is not about the... Hindi ko alam kung sinasabi ko.
Ma, pa, paano pag ano?
Hmm. Ano?
Humingi ng pagkain ng bulag.
Oh. Oh. Tapos?
Paano pag inumin? Hingi ng inumin yung bulag.
Cute. Ah, ah, galing oh. Ah. Ah, tapos?
Bulag lang naman. <laughs> Hindi naman pipi.
Oo nga naman!
Ano? Bakit ganun? Ano?
Oo nga naman, no? Try natin gawin. Para.
Paano humingi ng pagkain ang bulag? Ah, okay. Paano kung inumin? Sige. Ah. Okay. Ah, galing ah. Pero kasi bulag lang naman, hindi naman pipi eh. <laughs> Prankster! Paano ulit? Paano ulit? Paano ulit? <laughs> Di ba ganun? Pengi pagkain. <laughs> Boys, boys, mission pass, boys. <laughs> Ganun lang tayo naman niya. Ah, yes.
Ma!
Mm.
Pwede daw humingi ng cake si Kenneth. Sorry, ma. Bago!
Ah, okay. Siya si Kenneth. Akala ko si Keninita. Okay.
Kanina pa daw niya gusto ng cake.
Nakakamiss talaga yung mga ganyan, no? Pagtitripan mo yung tropa mo sa labas na. Mm-hmm. Ano to? Yes? Okay. Okay. Uh. Okay. Ano, paano mo gagawin yan? Gawin mo! Okay. Oh. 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 Oh!
Patawarin niyo po ako. Aamin na po ako. Kamag-anak ko po talaga si Saitama. At sa mga nag-mention sa akin dito, sana galisin kayo mamaya.
Oh. Sana galisin kayo. Yung time warp na to, man, boy, kamukha, kamukha niya. Ma'am, sali ka dito, tiga mo to. Titigan mo yung lalaking yan, di ba? Tiga mo yan, ha? Tiga, oh.
Siya ba yun?
Baliw, hindi siya. Ayun, oh, siya talaga, no? Ayun, oh. Oh, ayan, oh. Ito sa oh, man.
Patawarin niyo.
Hindi mag, hindi raw umandar, bakit hindi andar? Isa pa, oh. Okay.
Ayun, taway chance ni magandar bilang tibayan.
Okay. Bakit?
Ibay na lang ta, bukay kagag.
Oh, lakas niya pa rin, ha, kahit walang ano.
Sige, bandara, be bandara.
Hmm, hindi mo talaga mabubuksan yan. Pero may push start naman na, di ba?
Baka pag nalaglag. Wala, bayad, no? Oh!
Uy! Galing oh! Dairy Queen raw, magsara na kayo. Kalaban pala to ng Dairy Queen eh. Wala nang bayad pag nababa na.
Pag nalaglag, walang bayad kasi baka naman karaya.
Oo, oo. Oo, ang tagal pa oh. Kuro, ang galing oh, oo. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Ano kaya?
Parang Dairy Queen talaga. Oo, umikot talaga oh. Oh, live na live yan, boys. Walang daya. Ang angas! Ako, bibili ako sampu, kuya, sampu nga ganunin mo.
まだこの世界は僕を飼いならしてた。
Okay. Ah! Wow, Win! Hindi ko alam nakakapag-Japan pala to si Willy.
望み通りいいだろう。
Ah, feel na feel ko si Willy.
美しくもがくよ。
Oh, you know, yung mukha ni Willy, boys!
互いの砂時計
Ah! Oh, you know, yung kagat-labi ni Willy talaga eh.
な が らキスを。
Oy, what? Ba't kayo tumatawa? Ah, sabi ni Willy. Ah, joke. Sabi ko. Oy, tumatawa mag-isa, nakaka-bad trip eh. Okay, yes. Ano to? Ano to? Ah, ah, ah. Ah. Ano to? Uy, uy! Bawal yan, bro.
Nawinawakbak sa club! Kala mo babae, ha? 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 Bawal yan, bro. Nawinawakbak sa club! Kala mo babae, ha? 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 May dede rin naman siya. Bawal ba mag-ibaba? Aw. Sabi, ah, sabi ko. Hoy, mga tao mag-isa, nakaka-bad trip eh. Okay, yes. Ano to? Ano to? Ah, ah, ah. Ah. Ano to? Uy, uy! Bawal yan, bro. Nawinawakbak sa club! Kala mo babae, ha? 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 May dede rin naman siya. Bawal ba mag-ibaba?
Hi.
Hello?
Ay!
Ah, nagulat ako. Grabe, nangangagat. Ay! Aso pala tong frog na to, ha?
Tinari kasuku.
Pero alam mo, sabi nila yung palakalasang manok.
Hi. Ay!
Cute, no? Okay.
Putik.
Mm.
Nakatulog ako, boy.
Oh, no.
Nakatulog ako. Di ako ginising. Nasaan ako?
Oh!
Gagi.
Naroro, boy! Na, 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 na. No! Kasi minus one point ako. Boy, imposible yun, boy. Gigisingin yun. Ano yun? Nakapasok siya bigla sa roroan. <laughs> They do when there's no villain. Okay. Mm-hmm. Oh? Oh?
Gagi, gagi.
Oo. Okay, Spider-Man. Okay. Who? Why? How?
Gagi. Gagi.
Gagi, wag! Anong gagawin mo? Ano gagawin yun, Spider-Man? Wala magawa sa quarantine? Ito, pakita to? Ay, two points. Boy, ba't mo kasi uupuan yung ano ni Spider-Man? May gali ka. Okay, sige. Binubuksan niya yung semento. Uy! Salt Bae ba to? Si Salt Bae to eh. Oh, oh, di ba? Salt Bae ng semento, boys. Oh, oh, panis ha. Okay. Okay, labas. Uy, nakuha. Uy, nakuha niya yung pustiso. Hmm.
Sino may sabing gamitin mo yung pustiso ko?
Talaga pustiso ba talaga gamit niya? Akala ko totoong ngipin yan. My doctors once said, ah, this is so meaningful. <laughs> Chichi! Totoo. Totoo, totoo. Ah! Bakit ganyan, mga doktor? Alam ko okay ako. Napatawa ko lang kay my God. Group one roleplay, okay? Uy! Ang lakas naman na itong babaeng to. G M A, nice. Si King F B ba to? Kamukha ni King F B to, no?
Kaya kikilos na ako.
Oh, kilos na, kilos na. Group one roleplay yan, boys. Ayan na, oh. Oh, power. Oh! Galing, oh. Hmm? Oh, yun, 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 natatay ba yan? Oh.
Replay nga nun. Oh, yun oh. Kita niyo paano buksan? May bumukas na taong pag ganun lang. Hindi nasaktan yung ulo. Bukas na. What? Ilalatigo nila to? Plot twist, man. Ganda ng group one roleplay na. Nandun si King F P. Oh, galing kumanta nito. Nasa studio pa. Oh. Oh. Yeah. Oh. Oh, ba't ka tumatawa dyan? Bawal tumawa tao. Ang ganda-ganda ng boses, no? Ganda ng group one roleplay na. Nandun si King F P. Hi, love. Hello. Love V C. Medyo.
Magbago ang
Hindi! Hindi V C! V C! Video chat. Hmm, medyo mumukha mo, ha?
nung ako.
Dito rin alam ni Kuya gagawin. Sampalin ko mukha niyo, eh. Okay. Ano to? Alright. Aha. Bell. Yes. Magic bell. Okay. Tapos ito. Ano to? Hey! Yeah! Yeah! Tinitigasan na naman! Ang ganda ng bell na yun, ha? Ano yung kantang yun? Kung alam nyo, tumigil kayo sa internet. Tugtugin natin. Hey! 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 Alam ko O A ako, pero nakakape kasi ako, eh. Hindi ko mapigilan. Sorry guys. Okay, ano to?
Pinasok ko and boy, walang the place.
Ano to?
At ang sabi niya sa akin,
Romeo! Save me!
Isa-save kita, ate.
Romeo! Save me!
I will save you. Alright. Ano to? Oh. Oh. What the frick, man? Hoy! Bawal maging masaya doon! Bastos ka. Tinampal ka, naging kung pakagat-kagat labi ka pa, ha? Ano, ano yan, ha? Sampalin pa kita lalo, hayop ka. Ano to?
Sasageyo, sasageyo.
What the? Magpe-pray siya? Oh! Attack on Titan sa... Okay. Rare footage of angels singing while you enter the gates of heaven. Ah! Ah! Yes! Parang hindi masakit sa tenga! Tuto reveal.
Tuma tumawa ba kayo guys? Subscribe and like nyo na lang yan guys. Bye-bye. Gusto nyo na parang part two.